Good morning guys! Ayan, ipapasyal ko muna kayo dito sa aking taniman. Medyo makulimlim ang panahon ngayon dito. Kasi kahapon umulan. Ngayon paulan na naman. At ito nga, ayan, nasa okrahan na tayo. Okrahan at talungan. Kakaunti lang ang aking mga tanim pero at least pag nagugutom at walang maiulam ay meron tayong makukuha. Ayan yung aking mga tanim-tanim, may mga pipino na very, very light. Ito ang sili. Ayan, may sili din ako dyan. Kasi mahilig sa maanghang. Tapos ayan, may sitaw. Sitaw-sitawan. At ayan, meron naman akong sitaw dun sa dulo kaso hindi na siya masyado nabunga kasi lumipas na siya. Nung nakaraan ko pa kasi yun, nung tag-araw na tag-araw, tinanim. At ayan, malalaki na yung talong, madami na siyang bulaklak. At sulit ang ating pagod. At ayan nga, aking Baguio beans ay mayroon na ding mga bunga kahit kaunti. At yan, ayan ang palayan ng atatay. Tapos yung nasa dulo yung tinatrabaho ng aking jowa. At yun, may kubo na kaming inilagay dun sa kabila. Kasi pag bumagyo, may lilipatan kami. Yan, kubo namin yan. Tapos, ayan, gulayan. Ito, talungan din to. Medyo maliliit lang sila kasi kulang sa pataba. <laughs> Kasi ayan, may kangkong, may patola. Ayan yung sitawan ko, lumipas na sila. Kakaunti na ang bunga nila. Hindi na masyado madami. Ayan, may sili tayong tanim. Para naman, ano, pangpagana ng kain. Ayan, may mga talong. Puro talong na lang ang aking tanim dito. At yun ang madali kong nabuhay. Ayan, mulberry. Nag-order ako online. <laughs> At ayan, may malunggay. Sinilong ko sa, ano, ng kamoteng kahoy. At namamatay siya pag ginagalaw. Eh, dyan siya para safe. Ayan, may mga kalabasa, talong. Puro talong nga lang talaga ang mga tanim ko dito. At ayan, mayroong kaunting petsayan. Yan, yung sitaw kong lipas na at yan may dahon ng ano, patola. Yan lamang. Dito na ako. Bye! Petsayan.